Paano maghanap ng mga profitable na private label product para sa iyong Amazon business? Yan ang pag-usapan natin sa video na ito, kaya huwag kang aalis ha, panoorin mo lahat to. Hi, si Coach Jonel po ito, at sa video na ito ay pag-uusapan natin yung mga next set ng mga profitability criteria for private label products. So kung di mo pa napapanood tong video na ito, so nandyan yung unang set ng mga profitability criteria for private label products na diniscuss ko. So ito yung katuloy niya. So kung di mo pa napanood yan, so panoorin mo yan pagkatapos mong panoorin tong video na to. So disclaimer lang ulit, kagaya nung dun sa video na sinabi ko kanina. So hindi ko consider na super expert ako sa private label kasi maraming taon na akong walang experience na ginagawa ito. Okay, ang meron ako ay book knowledge pero application wala masyado pagdating sa private label. So kung ano man yung tinuturo ko sa inyo dito sa mga videos tungkol sa private label na to, take it with a grain of salt and just use it as a guide, okay? Tapos huwag niyo kalimutang tumingin sa ibang sources for more information, okay? So ngayon nasabi ko na yan, tuloy na natin. So yung next set ng mga criteria na gusto kong ipakita sa inyo or ituro sa inyo ay yung number 1, yung estimated monthly revenue, at number 2, yung estimated monthly units sold. So yung estimated revenue na monthly ay yung kinikita ng mga products buwan-buwan, yung estimate nila, di ba? Hindi mo naman malalaman yung exact, pero estimate, okay? Tapos yung second na thing ay yun nga yung monthly unit sold na estimate. So kailangan mo malaman yan syempre para malaman mo kung mabenta ba talaga itong mga ganitong klase ng product. Okay? Kasi kagaya din ng sinabi ko dun sa video na sinabi ko kanina na puntahan nyo, hindi ka pwedeng basta manghula lang ng product. Hindi ka pwedeng mag-imagine lang basta ng product na palagay mong bebenta. Tapos yun ang ipa-private label mo at bebenta mo sa Amazon. Mawawalan ka ng pera sa ganon. Kailangan hanapin mo yung mga products na alam mong mabenta na. Hanapin mo yung mga products na alam mong kumikita na at yun yung ibenta mo, 'di ba? Ngayon, pagka mahina yung benta ng isang bagay, bakit mo siya ibebenta? Ang daming process, ang daming paghihirap, ang daming pera na kailangan mong ipasok dito sa private label na to, na kailangan maging maingat ka. Hindi ka pwedeng basta mag-imagine lang or hindi ka pwedeng basta mag-go on without enough data. Okay, and again, ulitin ko na ito guide lang ha. Ayoko na sundin mo ito. Yung mga online arbitrage ko na videos, yung mga wholesale videos, go ahead and sundin niyo yung mga yon. Okay na yung mga yon. It's enough para to get you going, okay? Na may chance na kayo na kumita kung susundin niyo yung mga libreng videos ko. Pero pagdating din sa private label, please, wag. Okay, wag parang as many guides as you can, yun ang sundin ninyo. Okay, kasi mahirap yung malaking pera, malaking pagod, malaking risk yung ite-take ninyo sa private label, okay? So this is just a guide.
So ngayon, balik tayo, okay? So yun nga, kailangan mo hanapin yung mga products na mabebenta, mag-rely ka sa data. And paano mo malalaman yon? Kailangan mong gumamit ng ilang mga tools or siguro pwede mo siyang gamitin ng mano-mano, pero medyo mahihirapan ka. Hindi ko alam gawin yun ng mano-mano, okay? So, para mas maintindihan yung ibig ko sabihin at mas ma-explain ko rin ng mabuti, punta na tayo sa screen ko. So, ito tayo sa screen ko and makikita nyo na nakalabas itong Jungle Scout, okay? Ngayon, ang sinasabi ko, di ba, average monthly revenue. Ayan. Tapos, average monthly sales, di ba? Kasi tinutulungan ako ng Jungle Scout na gawin yon. So, ngayon, meron namang way para malaman yung mga average monthly sales ng mga products, okay? Pero pa isa-isa mo siyang gagawin, okay? Gagamit ka ng Jungle Scout na free extension, tapos iisa-isahin mo siya, parang ganon, okay? Tapos, pwede mong i-compute yung average revenue niya pag alam mo na yung monthly sales by multiplying lang kung magkano yung presyo niya. Yun lang naman yun eh. 'Di ba? Kung 999 siya, times monthly unit sold ay 633. So, yun yung monthly revenue niya, 'di ba? Ganun lang kasimple, as in, yun lang yung math niya. Okay? Ngayon, syempre, kailangan mo ng mga ganito kasi time is money. So, kung gagawin mo siya ng mano-mano, mapapalaban ka. Ay, pwede mo siyang gawin mano-mano pero mapapalaban ka, okay? So, ngayon, bakit natin tinitignan itong mga to? Tinitignan natin yung average revenue kasi gusto nating malaman kung kumikita ba talaga tong product na to. Okay? Syempre gusto natin ng product na parang kumikita talaga. Ayaw naman natin yung parang bakit ka pa nagbenta, bakit ka pa nagpagod kung wala ka rin kikitain. And pag sinabing average, syempre ito yung median, ito yung gitna. Okay, ito yung kumbaga yung average na seller ng product na yan, ng taco holder, yan yung kinikita niya. Okay, meron mga mas maraming kinikita ng di hamak. Meron din yung walang-walang kinikita. Okay? So, average. Okay? Pero at least, alam mo na pag pumasok ka dyan, may chance ka na kumita ng ganyan, $13,237. Tapos, syempre, ganun din yung average monthly sales. Gusto mo ng something na bumebenta talaga. So, again, average yan. So, may mga mas maraming di hamak na benta at meron yung walang mga benta. So, at least, alam mo na pag pumasok ka dyan, may chance ka na makabenta ng 861 units a month. Diba? Syempre, the higher these numbers, the better for you. Okay? Ngayon, meron akong gustong ipakita sa inyo sandali na example, okay? Punta tayo dito sa Pili Oil. Okay, so nag-search ako dito ng Pili Oil. Okay, yun yung search term na ginamit ko. Tapos, kung mapapansin niyo, ayan, Pili Oil, papansin niyo yung average revenue niya ay 108,000. Mas malaki pa ng di hamak kaysa rito, di ba? So, wow, di ba? Tapos, average monthly sales ay 7,400 87, 84. So, isipin niyo yun, kung $7,000, 7,000 units, tapos 100,000 yung pwede mong kitain, eh, magandang product to. 'Di ba? Dapat magpili nut oil na lang ako. Pero, meron akong gustong ipapansin sa inyo. At eto yon. So, tanggalin natin to para makita nyo. Okay? So, bibilangin ko mano-mano. Pagtiyagaan nyo lang, magiging boring to. Pagtiyagaan nyo lang, okay? So, ito, pili oil yan. Okay, number 1. Pili natural orange oil. So, may orange, at least may pili oil. I-count na natin. That's 2. Ay, raw batana, pili nuts, actual pili nuts, batana oil, sweet orange, pili nut, patchouli. Ayan. So, ngayon siguro napapansin nyo na, no? Napapansin, kung di mo pa napapansin, pili calendula, hindi ko alam kung ano yan, pero sige, bilang na natin, di ba? Ngayon pa lang, napapansin nyo na siguro, na karamihan ng mga products sa page na to ay hindi actually pili oil. Okay? Hindi, di ba? Hindi pili oil. Kukui, batana, patchouli, avocado, sweet orange, di ba? Meron pang dende oil. Ano yan? Mukhang Tabasco. Ewan ano yan. Pero di ba, kung mapapansin ninyo, yung talagang pili oil lang dito ay yung nandun lang sa itaas. 'Di ba? Yung isang binilang natin kanina medyo tagilid pa kasi parang pili orange oil. 'Di ba? So itong data na to ng Jungle Scout ay mali. Okay, inaccurate to kasi hindi to pili oil eh. Eh ganito na lang ha, put it this way. Okay, punta ka sa perspective ng isang customer. Okay, pag nag-search ka ng pili oil, malamang pili oil lang talaga yung gusto mo, di ba? So, pwede ka naman kasi kung gusto mo ng moisturizing oil, gusto mo ng parang kung ano mang beneficial oil, okay? So, pwede ka na maglagay ng gano'n na lang eh. Gumamit ka ng parang mga essential oils, parang gano'n. Pero pili oil eh. Tapos mga Amerikano tong mga to, marami sa kanila, karamihan sa mga Amerikano, hindi alam kung ano ang pili nut. Okay? So, pag may naghanap ng pili oil sa Amerika, sa Amazon, malamang pili oil talaga yung gusto nila. And the fact na isa lang talaga yung malinaw na product, hindi siya ganun kabenta. Okay? Basta yan. Ito pala, nandito pala. Hindi kina-count ng Jungle Scout extension dahil sa sobrang baba. 'Di ba? Monthly revenue, monthly unit. So hindi niya binibilang dahil sobrang baba. So, mafe-fake ka rito. So, pagka nag-analyze ka ng ganito, make sure na yung mga products, at least yung karamihan sa kanila ay sharing the same features, sharing the same functions, okay? Kunyari ito, pag may naghanap ng taco holder, malamang ito, pwede niyang bilhin kasi taco holder pa rin yan kahit ganyan, may butas-butas. Ito, kahit na curved yan na may kung anong painting o design, di ba? So, same function na taco holder pa rin. Ito, mukhang ginupit na yero. So, taco holder pa rin, di ba? So, same function. So, okay, masasabi mo na, na yung data na to, itong Jungle Scout data ay accurate.
'Di ba? So tatandaan niyong mabuti 'yan pagdating sa pagche-check ng mga average revenue saka average monthly sales. Make sure na yung mga products dun sa page na kinukumpara nyo ay nag-share ng common na function o na pag may nag-search na customer niyan, eh malamang itong mga to lahat eh parang o at least yung karamihan, kundi man lahat, eh ito yung hahanapin nila, ito yung bibilin nila. Tapos, kung tatanungin niyo ako, <laughs> okay? Kung tatanungin niyo ako, ano po yung kailangan ko tignan na average monthly sales? Ano po yung kailangan ko tignan na average revenue? Masasabi ko lang sa inyo is, pick whatever is acceptable for you. Meron yung mga 300 and up yung tinitingnan, meron yung mga 500 and up pagdating sa monthly sales, meron yung mga 100 and up. Meron din yung mga nagsasabi na yung average revenue na hanapin mo ay 5,000 and up or 7,000 and up. Pero para sa akin, it's all about you eh. Para ano yung acceptable for you. Okay? Kasi pwedeng may makita kang mga ibang products na parang low-hanging fruit na mababa lang yung average revenue, mababa lang yung average monthly sales, pero walang masyadong kalaban, which is another criteria na kailangan nating tignan in another video. Okay, so hintayin nyo lang, susunod natin yon. So, 'di ba, yung mga ganong tipo. So, tingnan nyo na lang kung ano yung acceptable sa inyo. Kung gusto niyo 300 and up na average monthly sales, yung units. Kung gusto niyo ng average revenue na 5,000 and up, 7,000 and up, 10,000 and up. So, nasa sa inyo na yan. As long as it's something that you can live with na acceptable sa inyo. Okay, marami pa naman tayong mga dadaan ng mga criteria. So, hindi lang ito. So, those are things to consider din maliban dito sa mga ito. Okay? So, ngayon, kung gusto nyo ako makausap, gusto nyo magtanong ng libre lang, as in libre lang, so nagla-livestream ako ng libre every week dun sa aking Facebook group. Yung link nandyan sa description. So, huwag nyo kalimutang tignan at mag-join na rin kayo para makasali kayo doon. Tapos, libre lang magtanong, libre lang sumali. Tapos, makakausap ko kayo dun sa live stream, di ba? So, masaya. Tapos, kung nakatulong sa inyo tong video na to, huwag nyo kakalimutang i-like. Kung meron kayong mga tanong, comments, or content suggestion, so ilagay nyo sa comments. Tapos, syempre, mag-subscribe na rin kayo para matuwa naman ako, di ba? Maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I will see you next video. Bye!